Yun, magandang hapon mga brods. Manghibasan naman tayo. Dito tayo ngayon sa hibasan. Lapad ng hibasan, no. Sana makakuha tayo ng pangulam na seashell. Para may ulam tayo ngayong gabi. Nandun na si ta Tabuday Tabuday, oh. Taghahanap na ng liswe. Sana may makita tayo. Kahibas pa eh. Sana makarami tayo na ngayon. Si Tabuday Tabuday. Naghanap na ng liswe. Hindi pa lumalabas. Oh, nandun pa oh, mga brods, oh. Arya sila ng lambat, oh. Laki ng kawan ng ano eh, isda eh. Ano? Yan oh. Nag-arya sila ng lambat.
Bakit ganito kalaking tirik?
Ha? O basta yung malaki. Yan oh, mga brods, nag-arya sila ng lambat. May kawan kasi ng ano eh, yung maliliit na isda. Yan oh. Bilis na lang magsagwan. Doon sa kabila oh, hinihila na.
Uy, meron laman kahit di ganun kalaki eh. Meron mo ko ng kutsara.
Mamaya na, ipunin mo muna. Yan oh. May kawan kasi kaya inaryahan nila. Sa, nandun oh, na sakob nila yung kawan. Naryahan nila ng lambat. <coughs> You know, may nag-ano pa. Tulong sana tayo kaso hindi pwede. Mangingilaw kami. Hmm. Dito na lang muna kami sa hibasan. Bilis lang mag-arya. Kuhain mo yung malaki. Dito lang muna tayo mga brods, sa hibasan. Tabuday na tabuday oh. Kuha na ng ano yung nakuha mo? Tirek. Yan oh, may sirene pa oh, mga brods oh. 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 Ano yung tawag sa inyo niyan? Sa amin yan, umang.
May ano na naman dito, danggoy.
Huwag mo kuhain yung danggoy. Ito, tirek oh. Ito mga brods oh. Oh.
Liit.
Ayan. Pang-ulam to mamaya. Hanap pa tayo.
Tayong seashell na nakikita.
Alam mo nga, di naman
Oh, nandito na. Oh, nandyan pa mga brods oh. May nakita na tayo oh, isang piraso. Magapang. Oh, ulam ka ngayon oh. May bawang-bawang na tayo. Nakuhang isa. Damihay. Dandahan lang. Tabuday tabuday oh. Excited na yan kanina eh. Nagmamadali eh. Tang init pa ng araw. Taas pa.
Oh,
You know. Tapos sila Arya. Naghila na. Mamaya na lang mga birds. Mga birds, nakauwi na tayo. Yun, nakabili tayo ng ano, ng yung kanina. Inano, inuumangan ng lambat. Yan oh. Nabili natin. Halagang singkwenta. Marami na. Saka ito yung ito yung ano natin. Nakuha ang seashell. Konti lang. So pwede na rin. You know, panghalo natin sa gulay. Yan. Yan, nakuha natin seashell. Saka ito. Oh. Pwede na din. Ito, gagawa tayo ng ano. Yan oh. Gamos, ginamos. Ito, saka itong tirik. Tawag sa amin yan tirik. Yung ano, yung si, sea urchin.
Swake.
Yan.
Swake yung tawag nila sa iba.
Sa iba, swake. Sa amin naman tirik. Itong lambiyong ang tawagin dito sa amin. Dilis. Gawin natin ano yan. Ginamos. Ito bukas pang gulay. Halo yan sa gulay bukas. Ang brod, hanggang dito na lang. Pa-subscribe naman. Shout out sa ating mga walang sawang taga-suporta. Nandito lang mga brods. God bless.